Hugas yan. So basa pa. Ibibilad natin ito sa araw.
Ang hirap talaga lumabas, no?
So yun guys, try din natin yung trending ngayon na magluluto ka dun sa init ng araw.
Lifetime stroke.
So tara, let's go. Try natin to.
So ang gagawin natin, ibibilad.
So yun, ito try natin. So yun, mag-iwan muna tayo dito ng kawali guys, ayan. Ah, bali yung mantika natin ay gamit na. Gamit na yan. Ah, ilagay ko na lang dyan. So hintay tayo ng thirty minutes. Ayan, iwan natin dyan. So yun guys, bali thirty minutes na. Ngayon, videoan mo ako. Lapit mo. Tingnan mo. So yun guys, hindi siya naka, nakaluto rin naman ng kaunti dahil sa init ng araw. Ayan. Makita nyo. Ayan siya. So, hindi siya masyadong naluluto kasi thirty minutes ko na binilad sa araw. Kaya ganyan lang. Tignan nyo naman guys. Wala ka man lang makitang kahit bumubula. Hindi katulad ng mga ibang video nila na bumubula. Pag nilagay nila yung itlog, bumubula. Dito guys, hindi. Literal na pinainit ko lang talaga sa araw. So hintayin natin yan hanggang thirty minutes ulit guys. Let's go. So yun guys, titignan natin mga idol yan oh. Ayan na siya. Grabe. Legit na legit yung init no. Ayan no. Tignan mo. Kumukulo pa. <laughs> Grabe. Kumukulo pa siya guys. Kumukulo pa. Ayan no. Kumukulo pa yung mantika. Oh. Oh. Dito yan.
Lakad
Oh.
Ano yung pang
Sobrang init.
Tayo ka lang. So yun guys, aho, aahonin na natin yung prinito nating itlog dito sa initan. Ayan no. Grabe. Tignan mo rito. Lapit mo. Ayan no. Talagang ano. May langgam po. <laughs> Ayan no. Guys. Ha? O, di ba? Luto na. Meron na tayong piniritong itlog sa init. So tara, let's go.